Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayon ng medyo matindi, no, ay dalawang bagay. Ang una po rito ay yung sinasabi nga nilang hindi pa tapos ang T V J kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Well, in fact, mula nga po kay Ate Tyrene na nandun pa rin po nagtatrabaho, no, dito pa rin po nagtatrabaho sa E A T, ay sumulat nga po ang pamunuan ng T V J, ano, dito po sa management ng isang Aldenrichards. Hindi ho natin alam kung ano yung content ng uh, uh, sulat na yon, pero the fact na mula po ito sa T V J, no, mula po ito kay Tito, Vic at Joey, mukhang alam na natin kung ano ibig sabihin nito at yun yung pag-uusapan po natin. Okay? At ang ikalawa naman natin pag-uusapan ay ito na naman pong walang kamatayang issue dito po kay Aldenrichards at kay Kathryn Bernardo, kung saan si Kathryn Bernardo daw po ay yung, yung mismong motor, ano, yung mismong motor na Ifinlex ni Aldenrichards pati po ni Daddy Bay ay galing daw po ito kay Kathryn Bernardo. Paano nga ba nangyari yung ganyang bagay? Kanino nga ba nagmula ang mga ganyang uh, istorya na wala namang basihan? Sabi ko naman sa inyo, di ba? Hindi natin tatantanan yung mga ganyang bagay, parang Mike Enriquez lang, no? Sumalangit nawa. At uh, bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan na kaisa niyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, na kung ano pang hinihintay mo, I- i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo po muna, no, na akin pong banggitin ang mga napiling komento ng aming team patungkol po sa mga updates natin kani-kanina lamang. Unahin natin na naging komento nito pong si Miss Doris Latupan. Ang sabi niya rito, pag di mo talaga kilala si Menggay, maniniwala ka sa mga marites na nagparetoke siya. Samantalang tayong mga nakasubaybay sa kanila ng hubby niya for eight years, we know how natural beauty she has na kinaiinggitan ng marami at pilit na ginagaya pa. Kaya nga siya minahal ni R J, no, di na pinakawalan. Wala kasi sa iba ang taglay na meron siya. Diba? Complete package, ika nga. And to the sarsuelista, sana lokohin nyo ang, lokohin nyo na ang lahat, wag ang true-blooded AlDub Nation sa mga palabas ninyo. Agree ako sa iyo, Mister Pinas, wala sa itsura ni Tisoy ang may jet lag.
Doon sa ganap niya, no, sa Malabon. Halatang uh, nililihis nila ang sabay na pag-uwi ng Faulkerson couple dito from the U S. And uh, to those people na nagsasabing tayo na tayo ang cause ng paghina na, ni Menggay, blame the Sarsuela, di ba? The Sarsuela gang. And the users, sila ang sumira sa showbiz career ni Baby Girl, especially Panot, di ba? Makamandag, and ang jinx na, ang jinx niya, no, parang virus, hinawaan si Missus Nico Maine Day Faulkerson. And I agree with you. Okay? Do, do, don't ever blame AlDub Nation, AlDub fans, ano, kung bakit nagkaganito ang, uh, uh, ang karera ng isang Maine Mendoza. Kasi wala ho tayong kasalanan diyan. Tama ho kayo dyan. Ang sisihin nila ay yung pinuno at yung may mga pakana ng sarswela nila. We told them already. Diba? Sinabi na natin sa kanila, this is gonna happen if you're gonna do this, this, and that. Anong ginawa nila? Hindi nakinig. O ngayon, maninisi. Diba? Sarap kelto ka ng eyelid at fallopian tube, diba? At para naman ho sa ikalawa natin komento, mula naman po ito kay Miss Soy Empatica. Sabi niya rito, why would someone do enhance enhancements to look ugly? We all know the ugly person Armains use their sarsuela is their clone and not the pretty and the real Maine. In terms of those Armains blaming A D N for Maine's subsided fame, come on. Uh, no one's to be blamed but them and all of the Sarsuelistas who demolish AlDub. But glad that there are still loyal A D N who are still standing and believers that AlDub is real. And we thank you, Mister Pinas, for all the support. Plus all your continued efforts of giving us all the legit updates with regards to AlDub. And, uh, please po, no? Please expect Miss Soy Empatica and, uh, to all our viewers, we're just gonna be here to support Maine Mendoza and aldenrichards whatever happened. Okay? Whatever will happen in the near future, sa kanilang dalawa po, lagi po kami nandito. Thank you for the real talk, Miss Soy Empatica. Now let's go to our third comment. It came from Miss Ellen Amurao. Sabi niya rito, good day Mister Pinas, sa lahat ng nakapanood ng interview ni R J kung saan binasag niya ang issue about Kathryn Bernardo and Sanya Lopez na pilit nililink sa kanya. Dapat ay maging kampante kahit ako, uh, kahit ano pa ang fake news ang uh, maglipa na, no? Kasi naniniwala ako na hindi scripted ang sagot ni R J. Sabi niya, uh, hindi niya nililigawan si Kathryn Bernardo at ayaw niyang makisawsaw sa kung kani-kaninong issue. Kaya yun dapat ang panghawakan natin. Pilit talaga nilang uh, pinapaingay ang KathDen, ano, para umangat ang karera ni Kathryn Bernardo. Tungkol sa voting, hindi na bago yan kasi noon pa dinadaya na si Meng. At kung sino ang gustong manalo ng award giving body, dun nila, no, add ang mga votes na dapat para kay Meng.
Ganyan kabig threat si Meng sa ibang artista, kaya nga pinagtutulungan at pilit pinababagsak. Thanks sa update, Mister Pinas. Stay healthy and God bless. And I agree with you, Miss Ellen Amurao. Uh, there would be a lot of times na nagkaroon po ng voting, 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 kung ano-ano pong mga award-giving bodies, no? And uh, there was a time na hindi talaga nakipag-cooperate ang mga AlDub fans dahil nga po sa sarswela na kanila pong pinaggagawa kay Maine Mendoza. And starting that day, no? Starting that uh, incident, eh, talagang lumamlam na po <laughs> yung pagboto po kay Maine. But uh, before that, um, twenty, twenty fifteen, twenty sixteen, twenty seventeen, ano, we have solid fandom na talagang wala pang sarswela. And in every voting that uh, Maine Mendoza's involvement, no, talaga pong siya yung nagna number one. Kasi nga po, wala pang sarswela. Now, look at them, di ba? Ang nagsasuffer po talaga ng tuluyan dito ay si Maine Mendoza. We cannot, uh, we cannot deny it. Maine Mendoza is the one who's really suffering in terms of career loss. No, dahil po dito sa, sa sarswelang ito. And because of the sympathy, di ba, na, na, na natatanggap po ni Alden, dahil po dito, yung iba magagalit kay Maine, pupunta kay Alden. Or vice versa, yung iba magagalit kay Alden, pupunta kay Maine. Okay? Ganun ho yung sistema palagi. Sanay na sanay na po tayo dyan. Now, let's talk about ito pong uh, sentro ng ating mga updates. Kung saan, ito nga pong si Ate Tyrene ang nagsabi na meron ngang sulat na ipinadala. Okay? Kinumpirma po niya dito sa, siya po ay nagtatrabaho pa rin po sa creative team ng E A T, ano? Uh, siya po ang nagsabi dito na totoo, totoo na may sulat na ipinadala ang T V J dito po sa management ng isang Aldenrichards. Sino nga bang management o ano nga bang management na meron natin sa Aldenrichards? Hindi po Myriad, ha? Siya po ay under pa rin po ng Sparkle, which is G M A. Kasi nga po nung una, nagkakaigihan, mukhang may chance ano, si Aldenrichards na uh, makapunta doon po. Kaya nga po si Alden ay naka, nakapunta ng It's Showtime, di ba? At nag-WhatsApp madlang people pa nga po, according to Aldenrichards, no? Uh, the network wars has been ended. Wala na raw pong ganon. Okay? So, ngayon, ang tanong dito, uh, nung si Alden po ay nagpo-promote ng kanyang movie, kasama po si Sharon Cuneta, Aldenrichards was restricted. No? Hindi po siya pinayagan na pumunta po doon dahil nga po nandoon si Maine Mendoza. Unless Maine is not there, then doon po siya papayagan. Okay? Pero ang sabi nga po ni Aldenrichards dito, without Maine Mendoza, I will not go there. Hindi po ako dadalaw. Okay? Yun ang nangyari. Pinangatawanan, yun talaga yung nangyari.
Diba? Nung una nga, walang naniniwala sa atin. Pero sabi nga nila, to see is to believe. Diba? At uh, bukod nga po dyan, no? Uh, ano nga yung sinasabi nila dito? No? Uh, ito pong T V J ay hindi pa raw talaga tapos. Dahil uh, talagang pinipilit nila, no? After getting the Eat Bulaga, no? The, the name, the brand of Eat Bulaga, now it's already in T V five. Now, they are trying to win Aldenrichards over G M A. If they could do that, malamang, ang taas na naman ng rating nito. <laughs> Okay, alam mo natin yan. Yun at yun ang mangyayari. At para sa mga nagsasabi na si Aldenrichards, no, yung kanyang motor, no, na malaki, no? <laughs> Sabi nila, dahil galing daw po yun kay Kathryn Bernardo, wala pong katotohanan ang mga bagay na yan. Okay? Please, leave Aldenrichards and mainemendoza alone. Wala po silang kinalaman sa KathNiel. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.